Ang bata, sinasanay na sa edad na ilan? Pitong taon. Hindi pa obligado yun. Ang bata, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ituro na ninyo sa mga anak ninyo ang sala na ang edad nila ay pitong. Kasi pinakauna yan eh. Pinakaunang, uh, iti, kumbaga pinakaunang batas na dapat ituro sa tao. Sala. Kasi pinakaunang itatanong sa atin sa kabilang buhay. So sala muna. Pero nangangahulugan ba na ang pitong taon na obligahan na ba yan? Pag namatay na hindi nagsasala yan ay mapupunta sa impyerno? Hindi. Ganun kabigat yung sala. Ganun kabigat. Biruin mo, seven pa lang ha, tinuturuan na. Pagdating ng sampung taong gulang, okay, may mga anak, may mga anak na ba kayo? Okay. Pagdating ng sampung taong gulang at hindi pa nagsasala yan, papaluin na. Papaluin ng pagpalo na pagbibigay aral, hindi papalo na mapipilay. Oo. Palo para bigyan ng aral yung bata at nang masanay magsala. Pero dito sa antas na ito, na ang edad niya ay sampung taong gulang, napapaluin na ang hindi magsasala, nangangahulugan ba na obligado nang magsala ang bata at pag namatay siya na hindi nagsala, mapupunta sa impyerno? Hindi pa rin. Pero ganun talaga kabigat. Biruin mo, hindi pa naobligahan na pero papaluin na yan. So ganun kabigat ang sala. Kaya dapat mapag-aralan natin ang mga batas nito. So kaya nga pangalawang haligi ng Islam, kaya nga si Mu'adh bin Jabal, ang mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag siya nagpadala ng mga tao sa iba't ibang lugar, padala sa Madina, padala sa Persia, which is Persia ang Iran ngayon, padala sa Roma, nagpapadala siya ng mga tao na mga sahaba para magparating ng Islam, ang unang-unang da'wa nila tauhid. Kaya dapat expert tayo sa tauhid. May subject kayo sa tauhid, hindi ko papasukin yan. Okay, ibang ibang subject niyo sa ano, sa teacher niyo sa tauhid. Then after nang matanggap nila ang Islam, unang-unang ituturo sa kanila sala. Normal na sa taong bago yakap sa Islam, hindi pa talaga niya kabisado yan. Nandun na yung iiwanan pa niya yung, yung sala sa simula. At huwag mo siyang higpitan masyado. Sanayin mo na lumambot ang puso niya na matanggap mo na ang tauhid, pagmamahal sa Allah, tamang akida. Nang sa ganun, pag natanggap na niya ng buo yan, medyo madali na sa kanya lahat yan. Magsisimula sa sala. Huwag naman tambakan mo na agad pagkatapos mong turuan ng sala, isusunod mo na agad yung mga sunna. Naintindihan nyo? Huwag ganun. Sa pagdada'wa, gradually, step by step ba? Huwag biglaan. Unang ituro mo sa kanya, mga obligado. Obligado. Huwag mong isasabak kakapasok pa lang sa Islam, nagtahajjud na kayo.
Kada gabi, oh bro, pinakamainam na sala pagkatapos ng obligado, tahajjud. Alam mo yung tahajjud? Yung sala sa gabi.
Sa pagitan
Sa kalagitnaan ng gabi, siyempre hirap gumising dyan. Matagal lang tayo dyan, bibigla yung balik Islam.
ng gabi.
So wag ganun, step by step. Huwag mo munang biglain sa mga. Kaya nga may isang sahaba na dumating sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ya Rasulullah, ano ang ipinag-utos sa akin na sala? Ano ang ipinag-utos sa akin na sala? Sabi niya, lima lang. Sabi niya, Ya Rasulullah, mayroon pa bang utos maliban sa lima na yan? Sabi ng Propeta, wala na, maliban magboluntaryo ka lang. Sabi niya, Ya Rasulullah, wallahi ladim, hindi ko nadadagdagan yung lima. O, tingnan natin yung daawa ng Propeta. Thank you, mashallah. Nal, nal.
Hindi kayo nakakain eh. Kaya, surprise.
Talaga naalala niyo ako, ha? <laughs> Mapagmahal kayo, ha?
Chef, eh, yung pala mo na pinabahagi mo sa amin, hindi na nakalimutan yun.
<laughs> Mashallah. Hmm. Jazakallah khair.
Kaya,
Okay. So, saan ako napunta kanina? Nawala ako sa puto na to. <laughs> Okay. So, sa tahajjud, ang tahajjud, siyempre, napakatagal na sala yan sa gabi. Okay? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung dumating yung sahaba, sabi niya, Rasulullah, mayroon pa bang sala na maliban sa lima na inutos? Kasi ang una kasi natin na ituro sa balik Islam, sa, sa mga bata, sa mga anak, yung obligado. Huwag mo muna, pag nakabisado niya ang obligado, isunod mo na ang mga voluntaryo. Kasi pag binigla mo, pinagsabay-sabay mo yan, paano yung matatanggap yung voluntaryo, yung obligado nga, hindi pa kanya kabisado eh. Naintindihan? Kaya tinuturuan ko kayo sa pamamaraan ng pagpaparating ng aral ng Islam, huwag mong biglain agad yung tao. Wala mo, anak mo, huwag mong biglain agad, kaya tatakbo yan. Na binibigla mo agad, pinagsasabay-sabay mo lahat. Anak, ngayon, magsala tayo ng obligado ng duhor, then pagkatapos magsusunna tayo, kalagitnaan ng gabi, magtatahajjud tayo, bukas magpapasting tayo, sabi ng bata, grabe naman yung Islam. Ang hirap pala. Kasi hindi pa niya naintindihan. Hindi pa niya naintindihan. So, kaya nga yung sahaba na yun nagtanong sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ya Rasulullah, mayroon pa bang sala maliban sa lima? Di ba? Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Fajar. Sabi niya, sabi ng Propeta, wala nang obligado maliban lang sa voluntaryo lang, mga sunnah. Ito yung dalil, ito yung dalil na wala nang sala na obligado maliban lang sa lima. Ah, wala, lima. Kasi may nagsasala na magsasabi na may mga salatut tasbih, which is nagkaroon ng opinion ng mga ulama, may nagsabi na bid'a, may nagsabi na obligado once in a lifetime. Lima, sabi ng sahaba, Ya Rasulullah, meron pa bang sala maliban sa lima na yan na obligado sa akin? <clears throat> Sabi niya, wala na. Sabi niya, Rasulullah, hindi ko na dadagdagan yan. Yan lang, lima lang ang sasalahan ko. Mayroon pa, sa, pagdating naman, nagtanong siya sa, sa fasting. Mayroon pa bang fasting na maliban sa Ramadan? Sabi ng propeta, wala, maliban sa voluntary. Sabi niya, Wallahi ya Rasulullah, magpa-fasting ako Ramadan lang.
O, kita niyo yung ano? Then, umalis na yung ano, yung zaka, ganun din. Sa zaka, mayroon pa bang obligado sa akin, ya Rasulullah, maliban sa obligado ng zaka? Sabi niya, wala, maliban magbigay ka ng voluntaryo lang. Umalis yung lalaki, umalis na siya. Sabi ng propeta, aflah in sadaq. Magtatagumpay yun kung totoo yun. Ibig sabihin, kahit yun lang yung gagawin niya, magtatagumpay na. Kahit yun lang yung mga obligado lang. Kaya dapat una, obligado muna. Kasi at, at least magawa niya, tagumpay na. Kumbaga mga, mga komisyon na lang yung mga dagdag na sala. Kasi mga dagdag gantimpala ba? Kumbaga sa nagtatrabaho, okay na sa akin yung sahod ko, ito na lang, hindi na ako mag-overtime ba? Ganun lang yun. So sa Islam, sa pagdada'wa, unahin mo yung kailangan. Al-aham fal-aham. Naintindihan? So sa pagdada'wa, unahin mo yung pinaka dapat na unahin. Huwag mo siyang...
Salamat.
Oh, halimbawa, sa Ramadan, may nag-Muslim. Kung sa tingin mo na bakit umiwas tong balik Islam na to, kasi ikaw ay makikiramdam eh, ikaw na da'iya, huwag mo agad isabak sa tarawih. Naintindihan? Huwag mo isabak agad sa tarawih. Sanayin mo sa makabisado yung obligado. Sala. Kasi ang da'wa, hindi para lumayo ang tao. Sinasanay mo siya sa mga bagay na obligado na huwag mong tambakan na hindi naman inobliga sa kanya. Then ipaunawa mo na lang sa kanya yan pagdating ng time. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nung nagda'wa siya sa Makkah, anong una? Tawhid. Hindi pa bawal ang alak doon. Hindi pa bawal ang sugal doon. Hindi pa bawal mag-boyfriend, mag-girlfriend sa time sa Makkah. Hindi pa bawal. Ang unang utos ano? Sala. Pinagsabay-sabay ba ng Allah lahat yan bawal? Sa Makkah wala pa yung zaka. Wala pa yung zaka. Nagsasala sila sa Makkah na wala, nagsasala lasing. Yes, bakit? Hindi pa bawal yun. Kasi hindi sila binigla. Kasi sanay sila maglasing. Sanay silang magsugal.
Sure na pala.
Naintindihan nyo? Ganun yung da'wa. Kung unahin mo yung dapat na unahin. Kaya sa pag-aral natin sa fiqh, kaya ito, pambungad pa lang to, hindi pa naman tayo totally nagsisimula. Binibigyan ko lang kayo ng ano, kaalaman na sa pag-aral, kaya basic pala, pala tayo. Huwag naman na biglain agad, pahirapan ko na kayo.
Na.
Okay? So, siyempre, bago yung sala, bago yung sala, uh, hindi naman matatanggap ang sala, walang tahara. Kailangan ng ng wudu. Kailangan ng wudu. Diyan tayo magsisimula sa pintuan ng tahara. Ang tahara, pagdadalisay na isasagawa mo bago mo isagawa ang sala. Magdadalisay ka muna bago sala. Hindi pwedeng diretso kang magsala.
Pagpasok mo ng masjid, diretso magsa, no. Kailangan meron kang dapat na unahin bago mo isagawa ang sala, which is ito yung unahin natin at pag-aaralan natin at ididetalye natin ng mga batas. Pero bago tayo magsisimula dyan, meron pa tayong dapat na unahin. Anong dapat na unahin natin? Pag-aralan muna natin saan galing yung pag-aral, pag-aral natin. Ano ba yung mga katibayan? Hindi ba pwede diretso ka na magtahara? Walang... Kailangan pag-aralan natin saan ba dapat kinukuha ang batas natin sa Islam. Doon muna tayo. Para